ayong adlaw mga made. So karong adlaw Wag grabe jud kay ayo nato ka busy kay daghan kay mga panghitabo diri sa ato ang palibot nagbagyo nya pagkauman kusog nga ulan. Nagatutuon mi sa gawas kay magpalit mi og amo ang kinahanglanon diri sa balay og sa dihang nakita na mo sila diyang ring nga daday di, diri ang nagtrabaho. Ayo na lang gani kay naginit-init karon nga adlaw so mao na ilang nabuhat karon so naglukat sila og yuta kay para para butangan og mga poste para extension aning balay. Kumana mo og palit diri asa tindahan kay diri ara man ang tindahan nga dool. So wala dayon mi naguli dito asa balay nag pa mi diri. pagkagabi eh, pag uli ni Jang so nagdesisyon siya nga maglakaw dayo dayon may karong kaadlawon. So mao nga nang hipos ko og okay, kini mga bata gipang ilisan na pud nako sila. Last vigil sa anti ni Jang Re ana nga adlaw so nga naglakaw dayon may paingon dito asa ilaha. Alas dos imedya ko sa kadlaw nagmata tapos na prepare na po ko sa akong kagalingon Yung ang mga bata ako na po dahil yung gisunod kaya alas 5 mulaga ang bus pero alas kwatro siya musulod diri rin ingon sa amo ah. Inahanglan alas 3 pa lang mga imedya or mag quarter to four to anak ka dito ah, sa karsada para magatang sa bus. Karon mga madi nakasakay na mid rin ah, sa bus so magulat na lang may kanusan siya maglarga pero wala pa ngayon ni na nakalarga mga madi ang ako ang kabuhi grabe nagtukar na. Jud na yung laay nga ka nang wala kayo sa biyahe-biyahe niya. Dili punta ta magbiyahe per Ay maudyod niya ang madat Magsinuka dyan ta dali asa ba? O niya karun, mga mada, nang laga naman may so pagumpugong dyan sa ako. Ang kaugaling kay basing makasuka ko niya. Pag abot na mo dito ah, Si isa akang nakasuka mga madi, O karon kay kaya nilapas pag dito asa mo ang gantuan. Ayo layo po ito na lapasan na mo mga madi, kay mura mga 30 minutes judmi may nagbaktas. Ani pabalik dito asa mo ang gantuan. Gamay na lang jud mga mada, So na anak dari anak katabok namin ya pagkahuman mga madi di na juna ako Mapugnan ako ang kabuhi mga madi naginom juda ko kuog kape yun ya nakahurot juda yung katasa ang kape pis kaya nagugum kuog max mga madi para mawala ang kaluod sus na unsa naman hinoon nga murag ni samot naman noon kay ni na jud ang ako ang tinai mga madi pagkaon ako og mak so pas forward ta na og lubong so wala mi naka aten og lubong kay grabe kayo kakusog sa ulan wala na po, dito ang ah, mga madi kay pagkahuman og bong ni dayon may kebasin og maabtan mi dito asa bag yung uwan samtang nagpaabot pud mi sa bas mga made so nagpalit pag pug ko diri og pang sa mga bata lamihon ta magpalit ani og daghan mga made kaso lang imuhang kwarta kay budget ra pud ya karon kay naa naman mi diri asa balay mga made so kinipot si isa akay naghingo hingo naman iya po pud so sumatong gipaibot niya sa ako a ah, gigamitan na, na ako og hilo mga made kay para daliran po pud matanggal kay ra jud niya na ipaibot kaso lang kay gahi pa man sumatong so ing nanako siya nga hingo hingo asa kay para mo homok so karon kay na humok naman so mauto, na ibot na jud dayon ako, mga madi dali ra kayo basta kini jud ako ang mga bata ang mga laki mga madi wala jud adlaw ani nga dili magaway away adlaw, adlaw jud na sila maglalis ang butok sa ilang panglalisan wag sila ra may nakasabot sa ilang panglalisan pero lagi ikaw pod nga mamati sa ilaha mapulan pug ka mo anong makaingon na lang jud ka ba nga tama na ano na lang jud mapulan sa ilaha magbadlong mga madi kay taod, taod mag magaway taud taod na pod magbati na po na sila duha Onya karon mga madi adlaw sa Domingo so wala simba nagsimba kay dili maayo ang panahon. Magbantay-bantay jud ta diri sa ato ang palibot kay grabe ra ba jud ka kusog ning bagyo nga uway. karon pod gi panglansang pod ni Jang Rene eh, mga kabilya diri sa balay kay basin og mukusog ang hangin ay luparo ni ato ang balay impas na. Hanglan jud mangandam ta sa mga panghitabo nga wala nato gi pangandoy. O maayo na lang jud kay hangin-hangin na diri sa moa ah, og diri taman. Ah, Daghan salamat sa pagtan-aw.